Bayani, muntik palang mapatay si Cesar dahil dito. Cesar, ganito pala ituring si Bayani. Umani ng samsari reaksyon mula sa netizen ang revelasyon ng komedyante si Bayani Agbayani tungkol sa action star na si Cesar Montano. Sa mundo ng showbiz, hindi na bago ang pagkakaroon ng matibay na pagkakaibigan sa pagitan ng mga artista. Ngunit kakaiba ang samahan nila Cesar Montano at Bayani Agbayani. Isang tambalan na pinaghalo ang karisma at kahusayan sa pag-arte ni Cesar at walang kupas na talento sa pagpapatawa ni Bayani. Sa mahigit 2 dekada nilang karera, pareho nakapag-iwan ng marka ang dalawa sa kanilang larangan. Si Cesar, kilala sa mga award-winning films at action dramas, ay isa sa mga itinuturing na haligi ng pelikulang Pilipino. Samantala, si Bayani ay nakilala bilang isa sa pinakamahusay na aktor-komedya sa showbiz. Ngunit hindi lang sa trabaho nagsama ang dalawa, maging sa personal na buhay, kitang-kita ang closeness nila. Sa dami na proyekto nilang pinagsaluhan, mula Kaya ni Mr. Kaya ni Mrs. hanggang Type Kita Walang Kokontra at Hostage, nabuo ang isang pagkakaibigan para magkapatid na. Pero sa likod ng tawanan at mga masasayang alaala, may isang kwento pala na muntik na magbago ang lahat. Isang insidente na, ayon kay Bayani, ay halos maging katapusan na ni Cesar. Sa YouTube channel ni Maricel Soriano, ikinuwento ni Bayani na pansamantala siyang tumira sa bahay ni Cesar habang ginagawa pa ang sarili niyang bahay. Kwento ni Bayani, "Alam mo ba, inay, dati tumira ako dito, nung ginagawa yung bahay ko, tumulo. Pero isang hindi inaasahang pangyari ang nangyari ayon kay Cesar na muntik may nang Ani Cesar, "Oo, dito yan. May guest room ako dito. Dito siya tumira ng ano niya. Muntik ko pa ikamatay. Kwento mo bakit?" Ikinuwento nga ni Bayani na napagkamala niya magnanakaw si Cesar nang umuwi ito ng madaling araw. Aniya, kasi dumating siya madaling araw, akala ko magnanakaw. Sabi niya, si Buboy ito, akin itong bahay. Ay sorry, kapatid, madaling araw ka na umuwi. Iyan ba ang uwi na may asawa? Samantala, marami nga analin sa kwento ni Bayani, patunay umay ito na sobrang close talaga nila ni Cesar. Dahil dito, humanga ang marami dahil sa pagkakaibigan nila Cesar at Bayani na hanggang ngayon ay nananatiling matibay.